Magandang gabi po. Nag-vlog lang mi ha. Napa si Bubo?
Nga pa eh.
Ano sa'yo kita no?
Sa kaning sa ulo.
Ngayon.
Bungkag.
Hmm?
Your arm.
Your arm. Meron ba dito sa tabi ko? Sabi niyo, your arm.
I can't hear you.
Sige. May nilagay kong spirit ball.
Correct.
Correct. Yan nga daw sabi ko. May nilagay akong spirit, do, spirit ball. Sabi niya, correct. Ay, lungon mo din ano?
Lungon pa.
Abi na kung kanang kahoy rang gibutang diha.
Kahoy. Lungon pa eh. Lungon pa eh. Lungon pa eh.
Mga idol, no, ah, magandang gabi po sa inyong lahat at ito na naman tayo mga idol, no, nagbabalik sa Zards Ghost zero four. Ito na exploration na naman mga idol ay isang requested sa ating mga followers no, na sana bigyan sila ng panahon na mapuntahan dito. Sa kayo mga ngalan?
Ako si Armanay Tabin.
Tabin at ikaw, Boboy.
Buboy. Mm.
Ah, ano pala ang history na sementeryo na to? Ano ang unsa inyong nabantayan dahil dito? O dire?
Nay, nay magilak bata. Da sa hmm, manggana da no. Da manggahan.
Oh, so ito sila mga idol, ang dalawa natin na followers no na
Daghan kay kuan doy kwento rin nga kuan.
oh, na sila.
Iro giri nga dako kayo.
Akong akong kuya kakita mga baboy rin nga pula mata dito sa oh
May iro. Pula.
Mm, an dako isa ra nga baboy.
dito sa katong crossing nga atong gilikuan.
Ah, glikuan.
Oh, dito kita akong kuya.
Mm, dyan na.
Kinsa pa uban nga nakakuan? Kanang mga kwento-kwento nga nabantayan na daghan mo nadunggan.
Igsuon sa mama. Si tawag Santil mo dire.
Unsay? Santel mo.
Oh.
Oh.
Igsuon sa mama.
Ayan.
Kung bugay ay nakikita og kuan kanang iro nga dako daw kaya.
Idol no, ah, nasabi nila ang mga pangyayari dito. So excited tayo ngayon na mag-explore. So kasama ko ngayon mga idol no, si Ghost Racer. Eh. Ay, grabe patik ay.
So ayan mga idol, no, nandito tayo ngayon. Timing na timing mga idol kasi bilog yung buwan. Kikita ninyo, ipakita mo bro yung buwan. Yan.
Oo.
Yun ang Palatandaan na lumalabas ang yung uh, mga espiritu, ng mga iba't ibang kaluluwa dito, kaluluwa o mga iba-ibang uri ng mga elemento dito basta lumabas yung uh, bilog na buwan mga kaidol. So abangan yung explore namin dito, suyurin natin.
So mga idol, simulan na natin natin pag-explore dito. Samahan niyo ako sa mundo ng kababalaghan. Ta. So mga idol, simulan natin.
Gana ito kita.
Oh, dito ra na
Dito.
table. So yung mga idol, no? Table.
May umiilaw bro doon sa puno ng mangga.
Hmm? Eh, ano yung dako ng mangga dito?
Hmm.
Dito ka.
Kenapa bisa dito? Sa dulo dapit.
Dito ka sunod-sunod niya ba?
Oh, dito ka, isa. I-on na imong kuan.
Yung nga.
I-on permente. Iyon mga idol sa may dulo. Diyan nakita ni Yuda na may nakaputi.
Bro, may malaking mata doon.
Hmm? Tumangga?
Hmm. Hindi ko alam kung ano yun, pero sobrang laki.
Grabe mga idol. Oh.
Umiilaw siya kanina.
Magandang gabi po. Nandito kami para mag-explore.
Hindi ko alam bakit ang tahimik. Wala tayo masyadong narinig ng mga kalabog.
On mo? Na, yun lang.
Lah. Oh.
Butang og spirit ball. Ata magbutang. Yo.
Yun sa may balite.
Yo, may balik. Yo. Oh, oo.
Yung pantiyan.
Oh, Iyan na. Iyan na na imong kuan. Hmm. Nakaon na no?
Hmm.
Isa rin nagsiga no? Yan, may nilagay tayong spirit ball.
Yung buwan natin.
Tahimik eh.
Uh, ibang ang buwan ngayon. Kaya hindi natin
May nilagay kaming spirit ball.
yung ganito kasi ito yung pinag
Pwede ba ninyo pasigaon kung kinsay naa karon diri?
parang yung araw, parang araw talaga yun. Yung araw na malakas tayo sa kanila. Yung nilabasan ng mga iba't ibang
Pwede ba ninyo pasigaon ng bola? Tahimik, pwede kayo magsalita sa ghost shop ko.
um,
Tahimik eh. Pwede ba kayo magparamdam? Lipat ito. Balhin dito ka na may bangko ba? Islita sa harap na oh.
Ya.
Islita sa siya. Ah, pwede na na. Dito daw daw. Dito patong.
Pantyan.
Hmm. Sa taas oh. Yan mga idol, nilipat namin ang um, nilipat namin ang may nilagay kaming spirit ball. Kung may mga kaluluwa man dito ngayon, pwede nyo pailawin yung bola. Kaya ang tahimik eh.
What do you want?
What do you want? Nandito kami para mag-explore, para malaman namin kung mayroon pa bang mga kaluluwa dito na hindi pa nakatawid or may elemento ba.
Uy. Kaban sa El Toro ina oh.
Ah, kaila ka na?
Hmm. Hmm.
Ah, hmm.
Hindi nga na.
Kami duha.
Mm, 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 mm. El Toro.
Look closer.
Inara. Look closer. Kambula, tahimik man.
Pagno niya.
O, palunga sa, yung ngita taglahi.
Dalo hindi. Oh.
Lalo. Dito, sulod ta dari. Bro, dito kami bro, sa baong may maditi kayo bro ha. So nakahiwalay kami mga idol no ni Ghost zero eight. At ito naman ang kasama ko. Kami dalawa ngayon. At dalawa rin sila. At ako mag ito butang. Ako no kay hawan.
Ngayon pa.
Watch us.
Kinsa to? Kinsa to?
Hmm.
Nalagi ito yung nagkuhan daw. Kuwantay ka?
Oh, bato.
Butang daw bula daw.
Ito mo dire.
Hmm.
Isa to ka ba nimo?
Kato sila. Katong kauban niyo.
Kita ka?
<laughs>
Lah. Awan mo gud siya no kay bag-ong kuan ba?
Hmm. Bagong lampas.
Hmm. Diyan kita ni ko no. Diyan kita ni kauban ko diha tumoy ni.
Dira.
White lady. Pwede ba niyo pasigaw ng bola? Tahimik eh. Pwede ba kayo magparamdam? Sa'yo magod sa kanang vlog na mo mingaw.
Hmm.
Pero inigabyo nimo sa video, dito na mo maditik dayon. Pero usay, kusog ina mo sigay.
Kana.
Hmm. Buwas yung musiga na, ilan ang hilabtan?
Hmm. Di katong
Come outside.
Come outside. Sige, magsalita lang kayo.
What will happen?
It will happen. Sige, ano kay hindo na. Bago mo kalagot. Pwede ba niyo pasigaw ng bola? Tahimik eh. Ah, balintag lain. Ikaw na ito na. Ang kuha ka sa pan. Yan, idol, no? Siya ang pinahawak sa ating uh, spirit ball. Dirito. Kan bola. Kita bola. Ay, naglagay na naman tayo ng spirit ball. Sana magparamdam sila dito. May kaluluwa ba dito ngayon? Pwede ba kayo magparamdam?
Ito mga idol, naglagay kami ng motion sensor ball. Uh, ordinaryong bola lang siya mga idol, pero pag ginalaw yan ng mga espiritu, mga elemento, umiilaw siya mga idol kahit hindi siya kahit hindi siya ginalaw. Pag umiilaw, yan, elemento yan. Hindi nyo pailawin yung bola. Grabe kami nga, uy. Kahoy daw. Ano lang kami kung mapalong ana ako.
Lokon.
<clears throat> Sundaran ko ah. Mm. Kaya ako may magkuan. Subalhin tayo idol. Yung camera natin na uh, pinahawakan natin sa followers natin no, at tayo maglagay ng spirit ball. So, watang sa
Your arm.
your arm. Meron ba dito sa tabi ko? Kana makuha ko. Sabi niyo, your arm.
I can't hear you.
Sige. May nilagay kong spirit ball.
Correct.
Correct. Yan nga idol, sabi ko. May nilagay akong spirit, do, spirit ball. Sabi niya, correct. Pwede ba niyo pailawin yung bola? Sige, galawin yung bola. Yan natin baka pailawin. Sige, magsalita lang kayo sa Ghost Tube. So, kahit saan sa tatlong bola, pwede niyo pailawin.
First time, idol, na mayroon tayong cameraman. No? Siyang pinahawak natin sa ating kamera para na tayo ang mag-investigate.
Tahimik dito, bro.
Oh, bro,
Ang tahimik.
tahimik nga eh. Sabi niya bro, paglagay ko ng spirit ball, sabi ko, may nilagay akong spirit ball.
Oh. Oh.
Sabi niya sa ghost tube ko, correct.
Correct.
Oh, may cameraman ako eh.
Ah, oo nga eh.
Oh.
Kala ko na ano lang.
Di, siya akong pinawak para naman na maiba ang speak.
Ayan.
Ikaw ba gusto magsalita o ako?
Ikaw. Sabi niya speak eh.
Sige.
So, tanungin mo, bro.
Sino nandito ngayon? Sabi niyo kanina, arm. Your arm. Ano siya?
Your arm.
Hmm. Sino nandito ngayon?
Uh, your arms.
Hmm.
Baka nasasaktan siya sa ano mo. Sa singsing mo.
Sabi niya, your arms.
Anto yung bulbul.
Marami palang pandesal dito.
Nako ay. Natin ay.
Bro.
Huh?
Pandesal. Ayan o. Sabihin, uh, tanungin mo, bro.
Oh, oh, oh.
Speak, sabi niya.
Speak.
I, nag, nagtataka ako ngayon, bakit ang tahimik? Ang tahimik mo.
Minsan bro, sa explore natin, tahimik. Pero doon na naman tayo malaman sa pag-review sa ating video na mayroon talagang narinig.
Oo, doon, oo. Malabas yung uh, magkaibang boses. Minsan nga ay may ano, sumasapaw sa boses natin.
Oo. Yan yun bro.
Parang may, oo, may,
Palagi yun bro. Pag-review natin na habang tayo nagsasalita, may biglang ibang boses eh.
may
Naka-insert.
magandang gabi po sa inyo, no? Uh, nandito ngayon ay alam namin nandito kayo kasi nakakunik kayo sa Ghost Tube ni Sarge. Sabi ninyo, speak. So, nagtatanong kami kung uh, anong klaseng elementong nandito ngayon. Kayo ba ay isang demonyo o isang kaluluwa?
Pilawin niyo lang.
Kung demonyo kayo, pailawin niyo yung uh, spirit ball. Pag kaluluwa kayo, yung ghost tube naman ang
Ay, kamera.
camera action.
Ah, wala na. Ano naman to?
Eh, butang na dia. Tanggal. Hindi kita na ta.
Ito yung mga ka-adventure na
Isundan ni siya og kuan, asan siya?
ito natin.
Balhin yun eh. Napam din ipan.
Ano, tingnan.
Ha?
Kunin lungon na oh.
Pagpatayin natin yan.
Aman.
Napam yun.
Ano yung gusto mo kapag una.
Kanaw.
Ay lungon mo din ano?
Lungon pa.
Abi na kog kanang kahoy rang gibutang
Kahoy.
Ngayon, pag uh,
diha.
Lungon pa eh.
nandito siya sa twenty, ay uh, parang tumalas ng uh, nadidetect niya
Anay bukog ko.
uh, nadidetect niya parang uh, uh, nasa harap niya.
Eh, idol it gani. Ay sa
Uh,
idol ite dito.
Sulod ang kamot.
Oh.
ito yung camera niya.
Tuloy ite dapit sa kuan. Kana dapit ulan ang makuha ng mahulog ang sulod pida.
Ano yan? Nakikita?
Sulod pida.
Bro?
Okay, sulod pida.
Walang laman, bro?
Pero parang may buto bro.
Ah, baka ano, ilalim ito.
Di sulod pida. Na yung mga bukog.
Nga ah.
Ah, isulod pida gamay. Ikaw na. Gabi po. Nag-vlog lang mi ha. Napa si bukog?
Nga pa eh.
Ano sa'yo nakita no?
Sa kaning sa ulo.
Ngayon.
Bro?
Bungkag.
Yan.
Hmm?
Ayan.
Siga bro.
Hmm.
Siga oh.
Demonyo, bro.
Hmm?
Hmm. Yung sabi ko kanina kasi, pag
Siga to.
Continue.
continue?
Hmm, kita dog.
Wala.
Ha? Siga lagi.
Wala na ko katandog.
Siga bro, video.
Continue daw, bro.
Hmm? Bro.
Palong na po.
Umiilaw din ba?
Continue eh. Hmm. So dito bro, mayroon dito. Pwede ba niyo pailawin yung bola? Sige pamiyano. Hmm? Okay ra nimo?
Okay raman.
Definitely.
Ah, definitely.
Definitely.
Pwede ba niyo pailawin ulit ang bola? Nakita namin kanina, umiilaw eh. Sabi nagug natandog di mo wala no?
Wala eh. Wala ko tandog.
Dire rin ako katindog. Siga po to no?
Dire raman ko. Piki mga ni.
Kini gid oh.
Makikita natin ito sa harapan mo.
Bro, baka gusto mong
Ha?
may mga buto dito.
Buto talaga?
Hmm. Baka gusto mong kunan bro.
Buto talaga?
Hmm. Sa akin eh, pinasunod ko ang kamera. <laughs> May ka cameraman ako eh.
Pinasulod mo talaga?
Mm.
Wala naman. Ah, ay, ah, wala na.
Meron bro. Kanina bro, yung cameraman ko bro, dulit ng dulit bro.
Asa nga nagbalbag ani ba?
Mayroon sa kanan na dito bro.
Ito kung sa ulo mo.
Hmm? Na dito ate.
Meron?
Banda.
Bungkag.
Bungkag, bungkag.
Saan gid mo gamit?
Kinsa nga nagbalbag ani imo gid bukog.
Ang ulo ko.
Pero na ang ulo na bungkag ya.
Napangitong dire oh.
Uh, iya kay biana gid kay ito ginaw lungaw ba.
Ninit akong <laughs>
Hmm.
Init.
ninit.
<laughs>
Hindi dito pag abot diri mura kong sikot ko ko pagkawid na to kuan kay murag wa naman. Nawala.
Antong kuan.
Kasi pagawid no ko nawala kurog na ko.
Oh.
Naman ay kuan. Naman ni napahiran man naglana.
Oh.
Kini na lagi pag abot na ko no.
Pagsaba ha ug namoy mabantayan sa inyong lawas.
Hmm.
Ano may lana. Action oh.
Salamat po.
Biglang sumakit yung ulo ko kanina doon, bro. Bigat ng pakiramdam ko sa may mangga.
Dito nga banda bro.
Gawa start ini.
Dito na banda bro.
Oo.
Kakaiba dito bro, mayroon talaga dito bro.
Punta tayo doon.
Hmm. Sige. Isa. Biya, ambida na. Wa ni konsi mo ha?
Wala.
Pat naman. Layo, wala kayo dito no? Abi na kung imo to natandog.
Wala ko to natandog layo naman ko.
Itong isa sa dyan, piti ang kalit.
Hmm.
Pagpiti sa isa ba ano.
Kini, sagaran sa kuan mo, abot kini siya kini nga siga, abot kini diri kini.
Mm.
Naa na sila. Yan, idol. Tahimik eh. Hmm? Tahimik. So mga idol no, ah, <laughs> mayroon pa talaga mga ano.
So mga idol, tapos na kami doon banda. Nag-investigate, wala kami masyadong na narinig. Pero mga idol, pinailaw yung spirit ball natin at pang uh, pali, bali dalawang bola ang pinailaw doon mismo mga idol. Pero kakaiba mga idol eh. Kakaiba ang naramdaman ko doon. Meron talaga. So mga idol, no, hanggang dito na lang tayo. Maraming salamat talaga sa inyong walang sawang suporta, no. Keep safe and God bless all.